Hello there, mga ka-M B, sis and bros! Today, nag-prepare ako ng isang uh, special episode dahil today is first anniversary ng Mahiwagang Buwan. Uh, nag-invite ako ng guest para sa inyo na marinig nyo yung kanyang um, isi-share para sa atin para ma-enlighten tayo at ma-inspired.
Sharing.
Okay. Ang aking na-invite ay uh, isang kapartner in crime. Masasabi ko rin na ka-soulmate. At uh, siya ay isang um, galing din sa creative uh, media outfit para magbigay ng uh, small talk para sa atin, uh, to give us enlightenment sa kanyang spiritual journey. Ayan. So, and of course, after nito is ipe-present din namin dahil since uh, aside from being a creative uh, person, ano din siya, um, musically inclined. Just like me din. So, oo.
Nagpipilit, nagpipilit lang ako.
And meron kaming ipin-prepare sa inyo na isang song.
<laughs>
Uh, just ano, kumbaga parang you ex- expect it later after the interview. Okay. So ngayon, uh, let's welcome Mike Bila, isang uh, musikero at creative.
Kunwari lang. Nagpapanggap.
<laughs> Okay.
<laughs>
So, ka-M B, meet M B.
Huh?
Okay. Yes.
<laughs> Dapat may reaction.
<laughs> Okay. So, ang ating question is, oo, syempre.
Diretso na agad tayo sa tanong.
Kailan at paano ka nag-start sa iyong spiritual journey?
Um, kailan? Dalawang ano yun eh. Kumbaga parang hindi siya particular na panahon. Yung aware ako, naging aware ako dun sa nangyayari sa buhay. Eh, nung time na parang nitong early twenty twenty-three, ito, itong taon na to. So, pero kung tatanungin mo ko kung kailan talaga nangyayari yun, eh siguro mga, sabihin na natin mga eight years ago, nine years ago, ten years ago. Ngay- ngayon kasi twenty twenty-three, nagkaroon ng label. Pero nung time na yun, meron na akong mga downloads. Yung in a way, hindi mo alam kung saan nanggagaling yung mga bagay-bagay na tumatakbo sa utak mo or nakaka-amaze siya na parang Hindi mo ano eh, parang yung pakiramdam mo parang talaga nanggaling sa akin yung mga bagay na yun.
Para na-amaze ka na lang. <laughs>
Example, meron akong mga tropa na nakakausap. Tapos, nakakapagbigay ka sa kanila ng linaw, liwanag sa, sa sitwasyon nila na nangyayari. Tapos, hindi mo alam kung saan nanggaling. Pero ngayon, hindi, hindi naman siya hingahan.
So parang hingahan ka ng sama ng loob. <laughs>
Hindi ko alam kung bakit, pero may yung mga kaibigan na nakakapag-open na parang mabilis silang nag-open sa akin. Tapos, na-navigate mo yung mga bagay-bagay doon sa sitwasyon nila. Yun, yun yung ano. Pero nai-relate ko siya nitong twenty twenty-three. Nung time na, ikaw, kasama din kita doon sa mga, ah, may ganun pala. Minsan, hindi natin alam na nangyayari sa atin. Wala lang kasing label. So, nagkakaroon lang naman ng, ng label or yung, nagkakaroon lang naman ng term yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo kapag na-validate na sa life experiences din ng ibang tao. Parang gano'n.
Mm. So actually, yung parang kunwari, meron tayong gustong, may tanong tayo sa sarili natin, tapos biglang all of a sudden, biglang magkakaroon ng sagot. Yun yung amazing minsan na parang bigla nating malalaman siya right away kung kailan natin, kumbaga pagka pinag-, nag-discussion tayo or nag-usap tayo about it, tas all of a sudden, masasagot agad yung, yung ano, yung mga tanong natin.
Mm. Natitense ako eh. <laughs>
<laughs> Okay, so paano? Nasagot mo na ba yung paano?
Kung paano nangyari, siguro nung time na dumaan kasi ko nitong what, twenty twenty-one? twenty, nung twenty twenty-one, hindi pa masyadong malinaw. twenty twenty-two, luminaw na na sa anxiety at depression. Well, hindi ako nagpa-check sa psychiatrist. Self, ano ko, self-diagnose. Sasabihin ko kasi self-proclaimed. <laughs> So, um, self-diagnose ako ng, kumbaga parang base kasi doon sa kapatid ko. Same, since magkapatid kami, parehas kami ng sitwasyon. Um, may pinagdaanan kami sa buhay na nagbigay, kumbaga, nag, na, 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 nagkaroon kami ng anxiety at depression. Siya, nagpa-check siya. Tinanong, anong kau-, magkausap kami, eh, parehas ng, alam mo yun, parehas ng sitwasyon, parehas ng pakiramdam, parehas ng ano. So, pero nagpa-check ako ng, sa medical. Medical meaning yung high blood kasi tumaas yung B P ko nung time na yon. Pero normal lahat ng, <laughs> ng, ng, ng test, ng test ko.
So most likely, oo, masasabi mo na dumaan ka sa dark night of the soul.
Parang ganun. Parang ganun siya. Tapos yung pakiramdam na tipong kahit yung tipong ano, paano ba? Nanonood ka ng, ng rom-com pero umiiyak ka. <laughs> Parang, tapos nanonood ka ng, ng home makeover pero umiiyak ka rin. <laughs> Parang hindi ko alam kung anong ano. Basta bigla na lang siya magsasnap. Bigla na lang. Ah, consistent naman na mabigat yung dibdib mo. Pag ganun. Kumbaga parang ma, mabigat siya. As in, mabig, mabigat talaga. As in, gusto mo laging parang umiyak para lang mai-release yung bigat. Yun. Tapos, kasi for ilang years eh, twenty twenty. So, basically, three years. So, sabi ko sa sarili ko, ayoko na. Ayoko na ng ganito. So, na, binago ko yung mindset ko sa mga bagay-bagay. Yung point na nag-decide ako sa sarili ko na ayoko na nito. Ayoko na ng ganitong sitwasyon. Kasi apektado lahat eh. Apektado, kumbaga, yung temper mo, napaka, ano, basta, dumat-, as in, dumating ka dun sa point na tipong sagad na nagdadasal ka na ayaw mo na magising bukas. Ganun siya. So, tapos, eh, sakto, nung time na yun, um, papunta kami ng Buscalan. Bago ako umalis, yun yung sabi ko sa sarili ko, ayoko na, ayoko na nung point na yun. So, mindset lagi na parang nagiging grateful ka dun sa point na tipong binigyan ka ng umaga ulit. Nagising ka sa umaga. Tawag ito, lum- parang bigyan ka ng hindi lumaban eh. Hindi, siyempre, nung time na yun, lumaban yung, yung term ko. Pero kumbaga, ngayon, ang term ko na dun is parang binigyan ka ng gift of life na kumbaga, binig, binibigyan ka ng chance na i-experience at i-explore yung yung kagandahan ng, alam mo yun, ng, ng earth.
You have to be grateful.
Yun naman, yun, yun doon, doon nagsimula. Tapos, bago ko umalis ng Buscalan, parang nagawa kong parang ang peaceful nung, nung utak ko.
Tapos, nung pagdating ng Buscalan, kahit maraming tao, parang ang tahi-tahimik niya. As in, tahimik <laughs> talaga. Iba, ibang katahimikan yung, hindi ako,
So, most likely, na-experience mo yung mystical experience.
nawiwirduhan ako. Nawiwir, ang, ang, ang weird ng pa, parang, okay, okay, ang daming tao pero hindi ako na, na, pa, ano ba yung term na, na, nailang sa mga tao.
Na bother.
Nandun lang ako sa isang part ng nakatingin ka sa bundok. Tapos, tahimik. As in, plain peace. Ano, basta parang, kumbaga parang kung ikukumpara ko siya sa kung ano man nandito yung, parang yung flat line ng na deads.
Hmm.
Ganun yun. Toot! Flat lang siya na parang, oh my God, walang maingay. Kahit maingay lahat yung <laughs> nandun sa, sa lugar.
Okay.
Alam mo yun? Kasi, syempre, tourist, ano siya eh, destination siya eh. So, yun. Doon nagsimula. Tapos, anong, an, di ba? Ikaw pa yung kausap ko nun. Kausap kita nun eh. Tapos, doon na nagsimula yung, ano natin, yung, yung research. Nag-share ka na ng mga bagay-bagay na tungkol sa awakening. Tapos, nag-ano naman. Ang importante kasi is yung nagre-resonate sa'yo eh. Para paniwalaan mo yung mga bagay-bagay.
Okay. Mm.
Di ba?
Yeah. Correct.
Yun.
So, yun nga eh.
Haba nun ah.
For our next question, ano yung mga napansin mo na right after the spiritual awakening na abilities na basically ang nakita ko is yung ability mo na na-develop is yung wisdom.
Haba nung kwento ko.
Yung wisdom na parang yung downloads na nakukuha mo na parang sinasabi mo lagi na parang, oh, hindi ko pa na-experience to pero bakit nasasabi ko to? Na, na i-advise ko to pero hindi ko pa nalalaman yung experience na yon. So, that's basically a download from your higher self.
Yeah. Yun, nakakatuwa yun. Nakakatuwa yung parang,
Saan mo nakuha yun? <laughs>
ang, ang pakiramdam kasi, um, di ba pag magkakwentuhan tayo, may sasabihin ako, pasok sa ulo mo, lalabas sa bibig. Parang pag ganun siya. Parang dadaan lang sa'yo. Pero after natin mapag-usapan, parang hindi ko na totally alam kung pinag-usapan natin. Pero Kung babalikan ko siya parang, ah, ano nga ba yung sinabi ko dito? Ano sinabi ko sa'yo? <laughs> Pa,
Most likely, it's like channeling.
parang, hindi ko masabing,
Parang nacha-channel mo yung, kuno, kumbaga, parang yung downloads na yun, nacha-channel mo siya.
anong nangyayari kasi sa kanya, parang nagpa-pop lang siya.
Hmm.
Nagpa-pop sa u- utak mo yung sasabihin mo.
It's channeling from your higher self.
Tapos magka, from that, saka mo i- na-expand sa kung ano yung sa sarili mong sarili mong parang kung paano ako magsalita, parang ganun.
Actually, isa pang napansin ko na actually na, na-mention mo na before is yung pagkita mo sa energy.
<clears throat>
Yung mga, actually, slowly, na-unfold sa'yo yung mga bagay na hindi mo nakikita ng in the, in, ano, kumbaga, in the physical realm. Na parang energy is flowing, you're seeing it. Sometimes when you, parang after meditation or,
Hindi ko hindi ko sinasabing ano ah, hindi ko sinasabing yung nandun pa rin ako sa proseso kasi although nang may nangyayari before, pero hindi hindi ko alam yon na parang yung mga yung wisdom, yung yung pag may nakakausap ka na enlightened sila. Kasi sa, based on my experience, yung wisdom, pag kuwari tayo magkausap, yung mga downloads is yung certain point lang ng pag-uusap natin. Parang kunwari, may topic tayong pinag-uusapan. Doon magsisimula yung download. Pero, pag yung point na iisipin ko siya ng ako mag-isa na parang ah, ganyan, ganyan, meron pa ilan-ilan. Be, parang hindi, hindi siya ano eh, parang hindi siya consistent na na wow, oh, wow, alam mo lahat. Hindi ganun. Hindi siya ganun. Kumbaga parang magugulat ka rin na parang, uy, saan nanggaling yun? Yun yung mga <laughs> bagay-bagay na ano.
and then ano yung ano, yung experience mo when you meditate?
Experiences na nagme-meditate. Nung una, di ba nga, y- ano, kumbaga, pinipilit mo ako dati mag-meditate. Tapos, ayoko. Kasi hindi nga ako, ano, kumbaga, parang gusto ko na experience ko yung mga bagay-bagay tapa. Yung tamang time para sa akin. Parang gano'n. So, lately, trinay ko siya. Sa una, syempre, Ang nakikita, <laughs> ang nakikita mo lang yung talukap ng mata mo. <laughs> Diba? Pero, as, parang nung habang humihina yung, kasi di ba pag nare-relax ka, hindi natin kailangan huminga ng sobrang malalim, di ba? So, minimal na lang yung ano. Doon na nagsimula yung mga, mga, may, mga flashes na as in, kung nanonood ka ng, ng pelikula, eight K siya. <laughs> As in, realistic. Realistic talaga, malinaw. Para ka nandun. Nandun yung, yung gising, parang nakapikit ka pero nakiki-, may nakikita kang lugar na nandun ka. Tapos after five seconds, iba, may ibang ano naman, ibang scene naman, ganyan, ganyan. Ang dami eh. Tapos yung iba, hindi dito. Parang hindi dito. Kasi weird eh.
Foreign land o o dito ba sa planet Earth yan?
Pero hindi ano ah, yung, yung, hindi, hindi ako nag-iisip ng mga bagay-bagay ah, habang, syempre relax ka na eh. Nakafocus ka na dun sa, sa meditation mo eh. Wala ang, walang monkey mind to. Hindi, hindi siya yung tipong, ah, dahil sa monkey mind kaya nakikreate yung mga bagay-bagay. Wala kang ibang iniisip, focus ka lang dun sa meditation mo. Tapos, ang dami mong lugar na napuntahan. Tapos, ang daming drone shot. <laughs> Parang ganun. Na parang, okay, saan, saan to? Parang ganun. Tapos, um, yung, yung, di ba pag, pag nananaginip tayo, minsan para tayo nahuhulog. Ganun. Merong ganung pakiramdam na parang, whoop. <laughs> Yung parang, <laughs> nahulog ka na. So, minsan limang sunod-sunod na parang, okay, ano yun, ano yun, ano yun. Pero ang sarap pakiramdam, parang kang nakasakay sa ano, nakasakay sa mga roller coaster na biglang bumabang ganun. Oh, oh, <laughs> sarap. Parang gano'n. Na-enjoy ko siya, yung part na yun. May mga time din naman na ano, na wala talaga. Yung parang okay.
May monkey mind.
Oh, okay. Tapos, uh, meron din akong mga part na yung pagpikit ko pa lang, kuwari patulog. Patulog na ha, hindi to meditation. Patulog. Yung parang may nakikita akong isang lugar na parang, okay, ano to? Nakikita ko talaga siya na para ako nakadilat. Pero, ang pinaka, ano lang, meron lang siyang parang manipis na manipis na tela na parang black. Na manipis na manipis na tela. See-through.
Malinaw pa rin yung kung ano yung nasa kabila. Kung ano yung nakikita kong lugar na nandun ako. Hindi ko <laughs> alam kung ano. Hanggang ngayon, pinifigure out ko siya, pero wala pa. So, hopefully soon, <laughs> magkaroon ng linaw. Hindi ko rin alam kung ano yun.
Update mo kami, ah.
<laughs> Susunod na episode.
<laughs> Anyways, okay. Oo.
<laughs>
Ah, next naman, um, ano ang palagay mong, yung nararamdaman mo sa sarili mo na mission mo kung bakit nandito ka sa Earth ngayong lifetime na to?
Ngayon, ang dami kong gustong gawin. Yung talagang gusto kong gawin, ah. Yung tingin kong magpapasaya sa akin ngayon, ngayon. Kasi, uh, ngayon, ang pinupush ko is sa music. Kasi, yun din, di ba? Yung, yung, yung point, ibalik natin dun sa, sa tanong mo kanina kung ano yung naging effect sa akin, no? Ng kahit pa paano yung mga downloads, yung mga awakening na parang na-figure out ko mag-mix ng, ng, ng music. Yung maririnig nila mamaya, um, yun. Isa yun dun sa output ng mixing na, ano, na journey. <laughs> Journey ko, parang ganun.
O, ito na, for our closing. Paano, anong masasabi mo sa, sa kay God in your own perspective?
Lahat na nakikita mo sa mundo to is God. Everything na nakikita mo. Kahit ikaw. Hindi, nakikita mo siya. Ayun, kumbaga, nakikita mo siya.
We are all part of God.
Diba? Kumbaga, lahat yan.
Mm.
Lahat ng nasa universe, kahit anong planeta pa yan.
Mm.
Galaxy. Tingnan niyo yung ano, yung Webb Telescope.
Yung James Webb Telescope.
Diba?
Sa NASA, i-check nyo yan.
James Webb Telescope. Sobrang, uh, <laughs> parang,
Okay. O, e- eto na. Ano yung mga inspirasyon na ma-share mo sa amin sa buhay? Life's journey, spiritual journey.
harm none, do what you will. <laughs>
<laughs> O, explain.
Yung mga, yung mga linya mo.
Oo, explain.
Kung ano yung magpapasaya sa'yo, yun yung gawin mo. Saka expand your creativity. Yun yung ano, be creative, be resourceful.
And
Tapos,
let's all be grateful sa lahat ng bagay.
oo naman, oo naman, importante yun. So, pagising mo pa lang sa umaga, tama ka naman dun, yung pagiging grateful. Buti na lang sinabi mo yan kasi nakalimutan ko yung ano.
<laughs>
<laughs> Kasi syempre, nandun ko sa ano eh, nandun ko sa masaya. Na parang ano, Pagkagising pa lang sa umaga, thank you for this day. This is going to be a great day. Claim mo na agad na maganda yung araw mo. Tapos, para dumating sa point na tipong ma-appreciate mo yung sarili mo, maging mas, maging mas mahal mo yung sarili mo, and then, yung love na yun is mag-e-expand na sa iba.
Ngayon, um, bago tayo pumunta sa ating song, papasalamatan muna natin si M B dito sa M B. Ngayon, let's move over to our Wake Up.
Wake up.
The shadow looks deep within, painting dark thoughts, distorting your dreams. Blinding smoke fills your eyes with dreams. It took your light away, causing hatred and fear.
The treacherous worst thing with deafening cadence. Innocence is now replaced with violence, brutality, eradicating your faith and reverence. Now it's pushing you towards to the brink of insurgents, and you feel there's no way out to break away, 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 away from the system.
Wake up!
It's time to see. Look within to be free. Feel your heartbeat. Wake up now. Find your light. Leave the darkness and fight. Start this spark you'll never break apart.
Heal your heart, listen to the beat. You'll hear voices, follow where it leads. It'll bring you to the Light you lost along the way. It will guide you so you don't go astray.
Now that you have awoken from your deepest sleep, you can start radiating the light from your heart and keep bringing joy, love, and peace, erasing all the hatred. This is all faded, removing rage and fears. It's time to face the system that washes your mind. Release and break free. Release and break free.
Wake up!
It's time to see. Look within to be free. Feel your heartbeat. Wake up now. Find your light. Leave the darkness and fight. Start this spark you'll never break apart. It's time to see. Look within to be free. Feel your heartbeat. Wake up now. Find your light. Leave the darkness and fight. Start this spark you'll never break apart.
Save your light.